Araw mga lods, uh, for today's video, no? Uh, ito na yung ating itsura. Ah, hindi na hindi itsura. Hindi literal na itsura, yung sa bahay. Kumbaga preparasyon. Kumbaga ito na yung dining. Wow. Ganda. Ang commercial. <laughs> Eh, wala na, no? Talagang kuan. Ano to? Ah, glass. Glass? Ah, glass. Table. Kahoy, glass. Kombinasyon ng glass at saka kahoy. So, yun yung dining natin, mga lods, ang ganda. Black. Okay. Combination ng cream at saka black. Cream yung kulay. Black yung paa ng cream ang kulay ng upholstery. So, ayun, naka-bracket sila doon. Para yon sa kwan, mga lods. Sa kortina siguro. Okay. Yan, mga preparasyon nila. Nakagayon. Okay, kaya ito lang muna yung update natin sa ngayon, mga lods. Maraming salamat. And God bless us all.